Bubuyog na to. Kaya sobrang talagang laki ng ano guys. Lah! Putik! Lah! Ayan guys. Biglang gumalaw guys. Wow! Lah! Putik! Ito guys. Lah! Grabe. Putik! Wow! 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 Lah! Putik! Wow! Lah! Putik! Ayan guys. Lah! May sumilip. Ayan, <laughs> magandang araw po sa inyo lahat. Nandito na tayo ngayon sa abandonadong opisina guys, no? So tayo nag-iisa ngayon. Si di natin nakasama sila Jenny Creepy T V at saka si Jasper Ghost T V, no? At saka yung isa kasama natin na si Gerald Ghost Adventure. So ayan. Solo exploration po ang gagawin natin ngayon. So sana po di tayo mapahamak ngayon sa ating gagawin, no? Sobra talagang layo na nilakad natin dito guys. Yan, no? Sobrang lawak talaga dito. <clears throat> Dahan-dahan lang tayo dito guys, ha? Baka may ahas dito guys. Ah, go. Guys, oh. Ay, putik na bubuyog na to. So, grabe talaga ng kahoy guys, no? Yan. So pasensyahan mo talaga yung camera ko guys, ha. Yung nagbablog kasi ito kasi <clears throat> luma na kasi talaga yung C P ko guys. <clears throat> Yan guys, ha. Grabe talaga, sobrang talagang laki ng ano guys, ha. Opisina na to guys. Eh. Yan. Grabe talaga, sobrang talagang wala namang wala namang daan dito guys. Ay, dito pala. Dito tayo dadaan guys. Ah.
<coughs> Ano ba ito guys? Langka guys, no? Walang tip. Oh. Sobrang lawak talaga dito guys, no? <coughs> Ah, dito pala yung bunga guys ng langka guys, oh. Yan, oh. Grabe. So guys, pasukin na natin to. <coughs> So pasensya talaga guys ha, bihira lang tayo maka, maka-upload. Tayong guys. Grabe talaga ng opisina na to guys. Pero araw na araw guys, pero ramdam mo talagang pakiramdam mo dito na. Yan. Grabe. Yan guys, oh. Dami talaga. Sobrang lawak talaga dito guys. Yan. Sobrang grabe talaga dito guys, no? Grabe, ang daming mga sobrang kalat rin dito guys. Lah! Putik! Lah! Yan guys. Biglang gumalaw guys. Lah! Putik! Wow. Grabe. Parang kakaiba yung pakiramdam mo dito guys, ah. Guys, ah, may C R pala dito guys, ah.
Uh, sukin natin dito, guys. Wow! Lah! Putik! Dito guys, oh. Lah! Grabe! Wow! Grabe talaga dito guys. Bigla yung... Grabe. Grabe guys. Kaya na talaga pakiramdam ko dito guys. Grabe. So, yun guys no, grabe. So yun guys no. Si sabi ng mga residente, sabi ng mga residente dito guys. Mm, yung ano daw dito, yung mga staff dito guys, pinapatay. Tapos yung uh, mga babae naman, ito guys, ginahasa guys ha. So yan guys oh. May mga panty pa dito guys. Yan. Yan guys oh. Mga palda guys, tsaka panty. Yan. Yan. Grabe talaga nga dito guys. Kaya pa yung pakiramdam mo dito guys. Wow! Putik! Di ba hindi yung sirado kanina guys? Di ba pasok natin kanina, di ba bukas yan guys? No? Ba't biglang sumira guys, no? Wow! Hmm. Grabe talaga dito, no? Paano talaga pakiramdam ko dito guys? Wow. Grabe. Lah! Ako. Wala guys. Kailangan natin pursahin to guys. Para makalabas tayo dito. Yeah. Grabe. Yes na. Okay, ba yung pakiramdam ko dito guys? So yes.
Grabe. Guys, grabe talaga mga dito guys. Grabe. Guys, oh, nakilabutan ako guys. Oh. Tumitayo talaga yung balahibo ko guys. Wow! Wow! Ah, putik! Bigla nasira guys. Grabe. May tao ba dyan? Tao po. Grabe. Ah, dito guys. Wow! Putik. Parang pinaglaruan tayo dito guys ah. Grabe. So yun guys ah. Ano yung nakita nyo guys or narinig, comment na kayo sa baba guys na. Grabe. Grabe talaga guys ah. Grabe talaga ang pakiramdam dito guys ah. So yan. So dito tayo guys. Wow! Parang may ano sa kabila guys ah. Grabe talagang kalat dito guys ah. Yan ah. Grabe. Dahan tayo guys, baka may ahas dito guys na. Go. Wow. Guys. Ah. Guys. Diyan. Grabe talaga ng dito guys. So guys, punta natin sa kabila guys ah. Grabe talaga mga creepy talaga dito guys. Yan. Yan. Ito yung guys. Grabe. Grabe. Grabe talaga na may, may ano pa dito guys.
Grabe. Oh! Lah! Putik! Ayun guys! Lah! May sumilip guys oh. Lah! Biglang nawala guys. Okay. Ah! Tik! Matunog ko guys. Ah! God. Grabe. Ayan. Grabe talaga guys. Kaya ba na talaga ang pakiramdam, pakiramdam ko dito guys. So ayun guys. So hindi na tayo siguro tayo magtagal dito guys no. Parang kakaiba yung pakiramdam ko dito guys. So yun guys no. Hanggang dito muna na tayo guys no. Uh, mamayang gabi guys, uh, balikan natin to no. So ayan, ingat kayo palagi dyan at uh, God bless po sa inyong lahat.